Okay, maayong udto natong tanan mga kado no. So naa ta karon diri sa usa ka lugar kung diin na uh, mao'y pinaka hi-tech nga lugar ni dinhi mismo sa Citi de Mari. So naay pictures diri baguhay ra jud ni gibali murag gi-promote nila no kaning ilang smart nga bench ah diri mismo sa Citi de Mari kung diin mao isa ato kibali murag main topic karon mga kado sa ato video karon. So for this video naa ta karon sa Hello Smart Bench. Ah diri kung makita ninyo diri mismo sa Citi de Mari. So ah, again mao ni ang murag matan-aw nato mga per perting nindot jud diri mga kado kay murag gi-maintain jud ni mas nindot jud kaning mga private sector na mo'y magdevelop sa ilang mga surroundings no or kaning labi na sa kanang environment nila kay di jud nila mapasagdan ba ila jud ni paninduton pa. So mao na karon ah, nalakbit lang ta diri pag-ari diri mga kado diri mismo Citi de Mari para at makita sad mo kung unsay mga istorya diri karong adlaw karong Domingo man karon. So halos mga alas dose na gaya siguro karon murag naglangay-langay lang jud ta para at least makaka makaari ta diri nga murag kita-kita lang jud ba walay walay maka walay makabalda sa ato pag-istorya, walay makabalda sa ato mga lakaw, walay mosagda sa ato ah, ah kundi kita-kita ra jud no. So karon ato ni sugdan mga kado. So naa ta karon diri may mga kado sa smart bench kini. Kani ba actually sa una ni wala pa ni. So karon pa baguhay pa jud ni sila gi-promote ning smart bench diri. So ang features ani mga kado nga solar panel man ni, solar panel bench no. So pwede ka diri mag-charge, pwede ka diri mag-wifi, pwede ka mag-bluetooth, halos tanan na ang features diri <laughs> kanang basta sa sa kaning internet na. So naa na diri. So kaning nindot nimo murag makita ninyo ni siya. So mga three seaters na to five seaters ni. Then duha ni kabuk nagtupa diri. Kani duha ni kabuk nagtupa diri kanang makita ninyo. Then sa luyo din eh abugnaw kayo ning lugar diha no kay murag naay mga ah kuan diha mga kado kanang gitawag bitaw ka palm tree. Makita ninyo to. Citi de Mari ra sa ni. Diri ra sa ni makita ninyo sa Citi de Mari kay Citi de Mari nindot man jud kayo ang pictures diri no kay murag murag naa na ta sa Saudi Arabia ba kay makita basta makita kag mga mga kuan bitaw kanang mga mga palm tree. So murag naa ka sa syud, sa ah, sa, sa syudad or sa sa nasod sa sa Saudi Arabia kay kanang Saudi Arabia more on mga palm tree na. So diri sa Citi de Mari murag gihango lang kita murag gi mimic gi mimicry nila murag gisundog lang gibali nila ang ilahang ah, murag environment or ang ilang surroundings. So nindot ra sad no kay ngano maka ang mga katong mga bisita sad so makahanggap sila og presko na mga hangin og makasuroy-suroy sa diri kanang lugar nga murag naa sa lain nasod. Og usa pa sa mga kado state of the art na sila diri. Mao to giingon ko sa imo kaning bench sa mismo diri sa Citi de Mari kanang wifi <laughs> kanang smart bench nila. So naa na na diri mismo available na diri pwede ka magsuri-suri diri makita mo tan-aw ra mo or mo mo try lang mo diri no mga kado kay karon murag nakahimo lang jud tag video kay ngano ah diri sa Citi de Mari ah, murag bagsakan sa ni or kanang naa diri permanente halos tanan mga magbike diri kay open man ni na may ground diri sa mga biking. So mao na karon murag di sa ta makasud dito kay wa man ta mag Ah, wala man ta mag sa tawag ani mag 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 kuan ba helmet. So kinahanglan mosuod ka din na sa kuan makahel mag-helmet jud ka kay siyempre natural jud na nga kung mosuod ka din na magbike jud ka, mag-practice or unsa ba din na mag-spinning. Ah, so naa din na. So since nga murag nag-vlog man ta, so dili ta magsuod sa didto. Ah, phone phone na siguro kung makadaa tag helmet ah, para at least maka-spinning ta din na. Then tantay nato ang speed. So kanang din na mga kado, mao na ang ah, S R P road na na siya dir. Kusog kayong padagan mga sakyanan diha no. Halos murag mo lagi na halos tanan murag diri sa S R P murag prone sa accident sa kaning lugar diri. Pero naara na sa mga driver no, kung mag-ignay or mag-careful lang siya sa pag-drive nila. So why jud mo cause og accident no. So nindot nindot jud kay diri mga kado kay ngano kanang kaning kani diri makahanggap kag presko nga hangin ug usa pa sab naa na may mall diri. So wa may problema diri kay naay mall na ang Filinvest El Corso mo, malls na diha. So way problema kung daghan imong kwarta pwede ari jud ka diri. Ah, magsuroy-suroy diri og ah magkuan. Bisa mag window shopping lang din usa pa sad kung milyonaryo sad ka. So pwede sa ka anak ka dinha sa may kuan sa may mall gyapon na sa Gosi kanang ah dinha sa inyo Astar. So since nga murag pobre man ta, so naa ra ta diri mismo sa Citi de Mari, magsuri-suri lang ta hanggap tag presko nga hangin og mag-vlog-vlog ta diri. So again mao ni ang walkway padung dito sa opisina nila mga kado. De so far nindot jud karon kay murag di na kay tanto init karon mga kado kay kuan naman karon. Murag hapit na alauna siguro, murag kita-kita rin tikaw-tikaw lang diri mga taud-taud siguro. Ah, naa na sa mga bot ang mga bisita diri mismo sa Citi de Mari. Ah, kun di naa na mga siklista tanan mga runners na diri mag-spinning ka. So murag nindot basta at least nindot jud diri kung ang uban lang siguro ng mga tawo mapakaari diri, pwede ni jud ka mo try jud diri kanang mga bisita na. Ayaw lang nimo didto katong mga iconic landmark adto ah. At try mo pagbisita diri sa Mari, di ba mo ingon sa mga perting nindota jud ning Citi de Mari kay kaning Citi de Mari murag sila gituyo jud nila, murag gi-promote jud nila ang kaanindot sa Cebu City ug ang kaanindot sa ilang pagdevelop sa ila kanang kuan kanang mga buildings diri no, kay murag ang Citi de Mari mo ay developer man eh. So murag makaingon jud ta billions jud kuan ang ang magasto diri no sa Citi de Mari tungod kay murag siguro kuan man jud eh kanang matawag man nato na negosyo magyapon eh. So di jud ta makaingon kay daghan man sa mga kwarta lagi kay murag corporation man sad eh. So at least gipanindot jud nila para nato, dili lang maingon para sa nag-occupy sa mga building diri or sa mga condominium diri, kun dili para nato sa tanan no, kay kani nang ano nakasuri-suri man ta bisag pobre ta no. So naa ra gyud na sa to ah, kung tapulan lang ta siguro magsuri-suri kay daghan pa man diri sa Cebu nga ah, anindot jud nga mga suruyanan, dili man lang to diri sa Citi de Mari mismo gani kung kanang dinha sa may Saluyo ana kanang ah, El Corso naasad ang pinakaanindot dinha mga kado nga suruyanan dinha mismo sa El Corso kay overlooking kayo dagat na na siya, makita nimo ang Mactan Channel diri og padung sa kanang Bohol na jud nila mga kado. So nindot nindot. Then usa pa sa kung gutomon ka, so naa jud mga pagkaon dira, wa gyud problema diri. Pwede ka mag-sing along dira, pwede ka mag-shopping dira or window shopping lang. So pwede jud kayo. So ang ato lang ibali murag naa ta diri karon, busgon lang nato ning pananaw nato at maka-vlog vlog sa ta. Na kung ikaw bisita ka dinha, pwede jud ka mag-shopping dinha. Ayaw na lang dito sa S M diri ka. Kung gusto ka pasosyal na kay naa jud ang pinakamahal sa na mga kuan diri, kanang pinakamahal nga mga pamaliton diri mismo sa El Corso Mall. So diri mga kado, ingani kanindot jud mga kado no, ang ang Citi de Mari ila jud ni gigastuhan ah, para lang na mapanindot ang kaning Citi de Mari. Then usa pa sa pag-promote promote man ni sa ilaha kuan diri lugar kay kani murag mao nay sikat-sikat puhon og suruyanan sa mga mga bisita diri mismo sa Citi de Mari. Kung diin nindot jud kayo nino kay ngano ah, kaning Citi de Mari mao may pinakasikat sad nga murag tourist attrac- attraction og mga buildings diri no sa Cebu City nga sila nagdevelop para mapanindot pa jud ning S R P no. So kana nagsugod-sugod pa na din ano, daghan jud kayo din na mga kanang murag tukuranan nila mga building, mga tag-as kayong mga building. So kita karon murag di ta makasuod didto gar mga kado sa katong ground sa katong bisikletahan kay wa may ato helmet. So diri lang sa ta para atis makahanggab-hanggab sa tagpresko nga hangin diri no. Kay diri mismo nindot man jud kayo. So again, so i-encourage ko ang tanan to no, kung ganahan kinsay ganahan dito magsuroy or like kanang mga taga Surigao, diri taga Leyte, Dinagat, diri sa mga sa mga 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 isla-isla na, diri Dumaguete, diri sa San Carlos, sa diri sa may kuan, basta kanang duol-duol lang diri, pwede pwede mo moari diri, ah, diri Citi de Mari. Then daghan mga mall na diri, dili mingon nga S M ra sikat diri or Ayala. So mas sikat sa diri mismo ang kaning gitawag nga Star og diri sa El Corso. So ingana, so mas duol ra, accessible ra sad, pwede ra kung way sakyanan diri, magtaxi ra mo diri. So makaari na mo diri, diri mo tan-aw ra mo mo tan-aw ra mo mga view diri kung unsa kanindot diri kay wa may bayad diri, pwede na magsuroy-suroy. So kita lang more limit lang ta makaari diri kay kasagaran mo ari gud diri kanang magsakyanan man o kanang mga na ila mga four wheels ba kay mga dato sa dagi. So kita murag naka makaari lang ta, tuyo na jud nato, magbike lang ta, at the same time magsuri-suri sa tao sa pasingot ba. So super nindot nindot jud kay diri no. Kay murag ah, gawas nga maka kuan ta, maka makahanggap tag presko nga hangin og naay sad mga pictures diri nga makita nato nga wa sa uban, like kaning ah, smart bench diri mismo nga atong gi ah, gi-promote no nga para mapanindot. So that's for now no. See you next vlog mga karo. Thank you for watching. Bye bye.